Kung talagang nag-research sila, eh bakit hindi nila binasa yung batas? Wala <laughs> namang sinasabing ganon na magbayad ka muna.
Mr. Justice Secretary, wala pong batas na nagsasabing bago ka mag-state witness, ha, ay kailangan magbalik ka muna ng pera, i-audit muna yung yaman mo.
Ito ang liham ni Senator Rodante Marcoleta na humihiling sa Justice Department na ilagay sa Witness Protection Program ang mag-asawang Pacifico o Curly at Sarah Discaya. September 8 ang petsa niyan at nakapirma si Marcoleta. Pero kapansin-pansing walang lagda ni Senate President Tito Sotto. Sabi ni Sotto, hindi raw pwedeng makakuha ang mga Discaya ng proteksyon ng gobyerno pero ang dami nila umanong nakuhang pera ng bayan. Dapat din daw magsabi ang mga Discaya ng totoo. Iba raw kasi ang sinasabi nila sa Senado at Kamara.
Bukas ang Department of Justice sakaling gawing state witness ang mag-asawang Sarah at Curly Discaya matapos ang kanilang revelasyon tungkol sa mga anomalya sa flood control projects. Pero ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, dapat magsoli muna ng pera mga Discaya kung may nakuha man silang iligal mula sa kanilang mga proyekto.
Paano mo ngayon mapangangatwiranan na ang dami palang ganitong mga anomalya kung hindi ka kukuha ng tao na tutulong sa'yo?
Ah.
Kaya ko lang naimungkahi na kung sino man po ang gustong magsalita na, ay nakausap ko na po yung DOJ na nakahanda po silang tulungan kayo.
Mm. Oo.
Basta sasabihin po ninyo yung katotohanan at maituro ninyo yung mga taong nasa likod, mas malalaki sa inyo.
Ayun.
Ang nangyari nga lang, bumaligtad naman ang DOJ.
Oho.
Oh, yun nga. <clears throat>
Akalain mo naman, ito yung nakakapagtaka eh.
Ang daming kondisyon, eh.
Opo.
Kausap ko ang secretary ng Department of Justice, Linggo. Kausap ko yung kanyang USEC, siguro Biyernes o Sabado. At nakausap ko pa bago ko uli makausap ang Department of Justice Secretary Boying Remulla. Alam nyo naman na magkaibigan kami.
Ay, opo, kahit sa Congress pa, oo.
So, kinumit niya sa akin yon. Ah, okay yan. Sabi niya gano'n. Ang totoo niyan, partner naman namin kayo, ang Senado, para maipasa natin itong Whistleblowers Act. Pagtulong-tulungan natin yan.
Aha.
Mhm.
Sige, pangako muna sa kanila na mabigyan natin sila ng provisional immunity. Kaya malakas ang loob ko sapagkat alam ko nakahanda siya na tulungan kung sino man
I-grant.
Oho.
ang tatayo talaga na magsasabi na ng totoo.
Oho.
Oo, dito wala pa kayong tinutukoy kung sino.
Wala pa.
Ah.
Naihinuha ko lang. Sabi ko, baka sakali.
Oo. Baka may
Yan.
Sige kanya.
magsalita, magturo.
Oho.
Oho.
Kasi kako, na-upload ko na ito nung nakaraang hearing Baka ako merong magkusa.
Opo. At saka sa programang ito, Sen, noong Biyernes, di ba sinabi niyo na, oh.
Oo, baka merong magkusa, kailangan nakahanda ako.
Yan.
Kaya nga tumawag na ako sa iyo at mabuti naman ka ako, eh tumawag ka na rin sa akin
Yun nga.
Oo.
para makonfirma natin na magkaugnay tayo sa layo ng ito.
Ah.
Yung witness protection program, legitimate na remedyo ito eh. Nasa batas ito eh.
Mm.
Pagkatapos sinabi niya, ba eh hindi ko basta ma-approve yan, kinakailangan mo nang isoli muna niya yung mga nakulimbat nila.
Oho. Oho.
Paano lang
Ah, ito na po yung magkapalitan na po eh. Nagkapalitan na ito.
Paano mangyayari yun? Yung sinasabi niyang restitution or indemnification, hindi kasali yun eh.
Oho.
Wala yun sa requirement eh.
Mhm.
Hindi pinag-uusapan dito yung pagsusoli ng kung ano. Pwede na siguro pag-usapan sa bandang huli yun.
Ayun. Opo.
Oho, oho.
Pero dun sa punto na siya ay nag-a-apply sa'yo, kaya niya lang gagawin yon, manganganib talaga ang buhay niya, kaya nagpapakover siya ng protection.
A-apply pa lang, eh. Mm.
Oho.
Nakita mo yung inalege niya na may kinalaman di umano dito sa mga payola, yung mga payouts na yan, 17 congressmen.
Oho.
Opo.
At 10 mga tao na yung iba ay private individuals at yung iba naman ay mga kawani at opisyalis ng DPWH. Sa mga tweet, 10 sa panig ng DPWH at saka pribadong mga mamamayan at 17 congressmen. O yun naman ang ano eh, yun naman ang hinihingi ng Witness Protection Program. Eh. Manganganib talaga ang buhay niya sa ginawa niyang pag-expose sa pagsasabi ng katotohanan.
Oho. Oho.
Sa panig niya, yun ang totoo eh.
Pero yung unang usapan niyo po ni Sec Boying, walang mga ganong condition, Sen?
Alam naman niya na wala eh. Kaya basahin mo yung batas, napakasimple naman ang batas.
Ah.
Oho.
Oho.
Ngayon, ito naman aming bagong Pangulo ng Senado ngayon, yun ang kanyang idinadahilan kung bakit yung sulat na binigay ko na dapat pirmahan niya para umabot sa Secretary of Justice, eh, nag-research naman ako eh, sabi niya.
Oho.
Ayun na nga po, hindi daw pinirmahan.
Eh, nakita ko na kinakailangan palang magsoli.
Oho.
Eh, ang aking kinalulungkot dito,
Mm.
kung talagang nag-research sila, eh bakit hindi nila binasa yung batas? Wala <laughs> namang sinasabing ganun na magbayad ka muna.
Oho. Isauli mo muna kung ina-allege na ninakaw mo o ano man.
Walang iniwan sa yung ire-rescue kita. Halimbawa, merong kidnap for ransom.
Oho.
Opo.
Oh, halimbawa, itong cameraman natin. O, ire-rescue kita pero magbayad ka muna. Ha?
Mhm.
Hindi pa, parang mali eh.
Oho.
Kaya mo siya bibigyan ng protection at hindi mo siya ihingi ng kahit ano dahil nga doon sa kanyang pagpapahayag, doon sa kanyang pagtulong sa iyo, sa panig ng Estado, magsasabi na siya ng totoo.
Oho.
Kasi mahirap eh kung walang tatayo na magwi-witness, sinong mahuhuli natin?
Ah, opo. Lahat yun, aligasyon. Lahat po yun, paratang. Kung wala magsasalita.
Oh. Hindi ba, Nelson, para ka namimingwit eh.
Opo.
Oho.
Opo.
<coughs> Pag ikaw ay namimingwit, may pain ka.
Opo, tama po.
Anong gagamitin mong pain? Butete, halimbawa.
Oh, bulate. <laughs> Maliliit na isda.
Bulate, isda.
Oo.
Para makahuli ka ng malaking isda.
Ayun nga.
Oo.
Pain.
Oo. Kung walang pain,
O walang pain.
Wala kang mahuhuli.
walang kakain.
Eh, sino yung papain?
Uh-huh.
Yung pain, gusto niya proteksyonan mo naman ako.
Oo.
Kakagatin ako niyan eh.
So ang hiningi, ang pinangako dapat ni Sec Boy, ano po, provisional.
Hindi, sinabi niya, sige, pangakuan mo sila na sa ngayon pa lang, kaya tinawag niya na provisional immunity.
Oh. Eh, provisional immunity dapat.
Manggagaling sa akin para malaman nila, wag niyo munang, wag naman ninyo kung ano na, o wag niyo munang kung ano nung ginagawa nila.
Opo.
Pupunta doon ang BOC, pupunta ang BIR, pupunta yung AMLA. Teka muna, magpa-apply ito eh.
Uh-huh.
Opo.
Ito yung proteksyon na hinihingi niya hanggang sa ma-approve na eventually yung kanyang aplikasyon.
Oho.
Walang sinasabi doon na kailangan kang magbayad o magbalik nung inaakala mo na nakulimbat mo. Wala pa eh.
Oho.
Hindi pa nga.
Nag-iimbestiga pa lang tayo eh. Paano natin makukwenta kung ano ibabalik?
Oho.
Wala pa naman tayo sa estado na yon.
Ito na naman, nag-imbento na naman ng batas. Itong si Primo Boying Remulla. Sabi niya, pwede daw maging state witness ang mga Discaya kung ibabalik nila yung ninakaw daw nila. Bakit may presumption na ninakaw?
Grabe. <chuckles> Judgmental na.
Alam nyo, hindi, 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 ganito, hindi lang sa judgmental.
Ah, sige. Opo.
Wala po sa batas eh. Unang-una, yun pong presumption na kapag ang iyong sweldo, ay ang iyong yaman ay sobra sa iyong sweldo and therefore ill-gotten, not only pertains to public officials.
Hmm.
Hindi po kasama diyan ang private.
Private.
Ngayon, eto po yan, Mr. Justice Secretary. Ang hirap kasi talaga na ang Justice Secretary mo hindi nakakita ng loob ng courtroom. Mr. Justice Secretary, wala pong batas na nagsasabing bago ka mag-state witness, ha? Ay, kailangan magbalik ka muna ng pera, i-audit muna yung yaman mo. Wala po, eto po ha, Primo Boying, nasa Rules of Court po, nasa Rule 119, eto lamang po ang requirements para maging state witness.
Oo.
Number one, absolute necessity. Ibig sabihin, hindi mo makoconvict yung isang akusado kung wala yung testimonya ng taong gagawing state witness.
Mhm.
In this case, nag-a-apply.
Ayun.
Kasi kung hindi magsasalita sina Discaya, hindi mo makoconvict yung mga sa taga DPWH at saka mga congressmen na nanghihingi.
Opo. Correct.
Di ba?
Mm.
O. Number two, not the most guilty. Ito nga, pinalitan na to eh. Dati, ang provision ay least guilty. Pinaka hindi guilty.
Opo.
Kasi guilty rin eh.
Opo.
Ngayon, ginawa ng not the most guilty, hindi sila ang pinaka-guilty.
Pinaka-guilty 'yun.
Pasok din dahil Ang pinaka-guilty dyan, yung mga congressmen at saka yung mga public officials na nanghihingi.
Hmm.
Oh, kung binigyan man sila, di ba, in-explain na nila, napilitan po kami, otherwise, walang projects.
Ng project,
Okay. Substantial corroboration, may iba pang ebidensya na nagpapatunay doon sa kanilang sinasabi.
Opo.
Oh, di ba may sinasabi na nga mga insertion? Oh, meron po tayong pwedeng i-produce na mga ebidensya, naghihintay na lang, mga testigo na nagsasabing talagang binibigyan ang mga kongresista.
Hmm. Opo.
Ha?
Opo.
Number 4, wala nang ibang testigo kundi sila na ganun ang nature ng testimonya. At Mr.
Ayun.
Justice Secretary, wala po.
Sa batas.
Sinuyod ko na, baka nga kako tama kayo eh. Baka nakachamba kayo. Hindi pala. Baka tama kayo.
Wala sa batas.
Sinuyod ko yung Rule 119.
Opo.
Wala pong nakalagay.